Sila Mark at Rachel Lewis ay isang mag-asawang tila nasa kanila na ang lahat. Mayroon silang maginhawang tahanan, tagumpay sa kani-kanilang karera, at higit sa lahat, isang pag-ibig na wari hindi kailanman masisira. Matapos ang ilang taon ng pagsasama, sinimulan nilang seryosong pag-usapan ang isang pangarap na matagal na nilang inaasam, ang magkaroon ng anak. Puno ng pananabik at mga plano, sinimulan ni Rachel ang mga unang hakbang para ihanda ang kanilang tahanan para sa pagdating ng munting anghel. Isang umaga, habang nagkakape, lumingon si Rachel kay Mark na may maningning na ngiti at ibinahagi ang kanyang ideya para sa darating na Sabado at Linggo. Iminungkahi niyang gamitin ni Mark ang oras para pinturahan ang magiging nursery ng kanilang anak. Dahan-dahan niyang ipinaliwanag na mas mainam na gawin na ito ngayon para maiwasan ang matapang na amoy ng pintura, lalo na't magiging maselan siya kapag kumpirmado na ang kanyang pagbubuntis. "Sa ganitong paraan, handa na ang kwarto pagdating ng ating anak," sabi niya, habang hawak ang kamay ni Mark na para bang iniaabot sa kanya ang puso ng pangarap na iyon. Noong una, tuwang-tuwa si Mark sa ideya. Nakikita na niya sa kanyang isipan ang kwartong iyon na may malambot na kulay, puno ng mga magagandang muebles, isang espasyong sumisimbolo sa pag-asang kapwa nila inaalagaan. Nagagalak siyang pumayag, iniisip na ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa kanilang buhay. Ngunit may iba pang balita si Rachel. Sinabi niyang magbabakasyon siya kasama ang kanyang matalik na kaibigang si Linda. Giit ni Rachel, ito'y para lamang makapag-relax. At dahil wala naman siya, hindi niya kailangang alalahanin ang amoy ng pintura. Walang pag-aalinlangang pumayag si Mark sa isip na karapat-dapat naman si Rachel na magkaroon ng oras para sa sarili habang siya ang bahala sa bahay at sa pagsasaayos ng kanilang pinapangarap na silid. "Ito ang magiging munting paraiso natin," bulong niya sa sarili habang nagsasalita si Rachel. At tiningnan siya ni Rachel na parabang ang lahat ay naaayon sa kanyang plano. Si Rachel naman ay tila nagmamadaling umalis, sabik na sa weekend nila ni Linda, na palagi niyang naging malapit at tapat na kaibigan. Hindi niya itinago kung gaano niya kailangan ang oras na ito para makapagpahinga, linawin ang kanyang isip at ihanda ang sarili sa mga pagbabagong darating. Ang kanyang boses ay may halong pananabik at kaba, at napansin ni Mark na laging mapagmasid na lumilipad ang kanyang isip kapag nababanggit ang hinaharap. Bawat kilos niya ay tila may bagong gaan, at niyakap niya ito. Pakiramdam na ito na marahil ang sandali kung kailan, sa wakas, magsisimula ng umayos ang lahat.
Nang hapong iyon, nagpasya si Mark na sorpresahin si Rachel bago ito umalis. Dumaan siya sa isang kalapit na flower shop at pumili ng isang bouquet ng mga paboritong bulaklak nito. Ang puso niya ay puno ng halo-halong emosyon, kaba para sa kinabukasang kanilang binubuo, at higit sa lahat, isang malalim na pasasalamat sa lahat ng kanilang pinagsamahan. Maingat niyang hinawakan ang bouquet, na para bang ito'y isang maliit na simbolo ng kanyang pag-ibig at ng pamilyang malapit na nilang buuin. Pagdating sa bahay, napansin niyang nandoon pa si Rachel, ngunit may isang kakaibang katahimikan. Dahil sa isang kutob, dahan-dahan siyang pumasok sa likod bahay, plano na sorpresahin ito. Ngunit bago pa man siya makarating sa kusina, isang mahina ngunit pamilyar na halakhak ang umalingawngaw mula sa pasilyo. Sandali siyang huminto, nagtataka, at narinig ang masiglang boses ni Rachel na may kausap sa telepono. Inakala niyang si Linda iyon, ang matagal na niyang kaibigan, at nagpaplano na sila para sa inaasam na bakasyon. Isang ngiti ang gumuhit sa kanyang mukha, natutuwa sa pananabik nito. Ngunit habang pinakikinggan niya, napansin niyang iba ang tono ng usapan. Hindi ito tunog ng karaniwang kwentuhan ng magkaibigan. Lumapit pa siya ng kaunti, halos walang ingay, at naging mas malinaw ang mga salita. Tumatawa si Rachel, walang inaalala, at sinabi kay Linda na sabik na siya para sa weekend, hindi dahil sa anumang retreat para mag-relax. Nabanggit niya ang pangalan ng isang lalaki, Tom. Ang pangalang iyon ay lumabas sa kanyang mga labi na may kasamang pamilyaridad na hindi pa naririnig ni Mark kailanman. Ang gaan sa kanyang boses, na sinabayan ng isang kinakabahang tawa, ay nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Bawat salita ay tila isang suntok. Naramdaman niyang gumuho ang kanyang mundo. Nagpatuloy si Rachel sa pagbabahagi ng mga detalye ng kanilang plano. Nabanggit niya kung paano tinulungan ni Linda na iset up ang pagkikita nila ni Tom, at ang retreat ay isang magandang dahilan lamang para makaalis ng bahay ng hindi kahina-hinala. Gulat na nakinig si Mark habang tumatawa si Rachel at nagkukwento kung gaano siya kasabik sa weekend at kung gaano niya zasluženo ang kaunting kasiyahan. Bawat pangungusap ay tila bumubura sa mga larawang binuo niya sa kanyang isipan tungkol sa kanilang hinaharap. Bigla, ang ideya ng nursery, ang kanyang pagiging sensitibo sa amoy ng pintura, ang pagmamadaling pinturahan ang silid, lahat ay nawalan ng kahulugan.
Ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa kanyang isipan, at nanatili siyang nakatayo, pakiramdam na siya'y mahina at pinagtaksilan. Hawak ang bouquet, napagtanto niyang ang mga bulaklak na dati puno ng kahulugan ay isa na ngayong walang lamang simbolo, isang paalala ng kung anong inakala niyang mayroon sila, ngunit nasa isip niya lang pala. Ayaw na niyang makarinig pa pero hindi siya makagalaw. Nanatili si Mark doon ng matagal, paulit-ulit na pinapatugtog sa kanyang isipan ang bawat salitang narinig. Sa huli, pakiramdam na ang kanyang romantikong sorpresa ay naging isang mapait na pagtuklas, umatras siya pabalik sa pintuan sa likod bahay. Gising si Mark buong gabi, gulong-gulo ang isip sa mga pagdududa at magkasalungat na emosyon. Ang pag-ibig na nararamdaman niya para kay Rachel ay nahaluan na ngayon ng matalim na kirot ng kataksilan, at hindi niya malaman kung ano ang gagawin. Ang mga imahe nila na nagpaplano para sa kanilang kinabukasan ay patuloy na sumasagi sa kanyang isipan, ngunit ngayon ay may ibang bigat, na para bang lahat ay isang ilusyon na ayaw niyang makita. Pagsikat ng araw, nakapagdesisyon na siya. Hindi niya direktang haharapin si Rachel. Sa halip, hahayaan niyang siya mismo ang maglantad ng kanyang tunay na intensyon. Kinabukasan, bumaba si Rachel mula sa hagdanan dala ang kanyang bag, nagniningning ang mga mata, tila sabik na sa kanyang weekend. Pinagmasdan siya ni Mark ng ilang sandali, bawat detalye ng sandaling iyon ay nakatatak sa kanyang isipan. Habang papalapit ito para magpaalam, marahan niyang hinawakan ang braso nito. Ang kanyang ekspresyon ay may halong pagmamahal at kung anong hindi nito matukoy. Pinili niya ang sandaling iyon para simulan ang isang usapan na alam niyang magiging isang malaking pagbabago. "Bago ka umalis, may gusto akong ibigay sa'yo," sabi niya sa mahinahong tono na kabaliktaran ng gulo sa kanyang kalooban. Tumingin sa kanya si Rachel, nagulat at nagtataka habang pumunta si Mark sa isang drawer at kumuha ng isang maliit na kahon. Medyo naguguluhang kinuha ni Rachel ang kahon at sinimulang buksan, marahil ay umaasa sa isang romantikong regalo. Ngunit ang laman nito ay malayong malayo sa kanyang inaasahan. Sa loob ng kahon ay may ilang piraso ng condom. Natigilan si Rachel, nawala ang ningning sa kanyang mukha, habang ang kanyang umaasang ngiti ay naging isang ekspresyon ng gulat at pagkailang. Tumingin siya kay Mark. Sinusubukang unawain ang kahulugan ng kilos na iyon, ngunit nanatiling matatag ang tingin ni Mark. Inoobserbahan ang bawat reaksyon niya.
Binasag ni Mark ang katahimikan. "Baka kailanganin mo to para sa weekend mo," mahinahon niyang sabi. Gulat pa rin. Pilit na tumawa si Rachel, sinusubukang balewalain ito. Ngunit napakabigat ng kanyang mga salita. Alam niyang may natuklasan si Mark ngunit hindi niya masabi kung gaano karami ang alam nito. Ang mas lalong nagpagulo sa kanya ay ang kalkuladong kahinahunan ni Mark, ang paraan ng pagtingin nito sa kanya ng walang bahid ng galit, naghihintay lang sa kanyang sasabihin. Sinusubukang bawiin ang kontrol, humalakhak ng pilit si Rachel. "Mark, ano bang ibig sabihin nito? Pupunta ako, pupunta ako sa weekend kasama si Linda, di ba?" Hindi siya agad sumagot. Lumapit lang ng kaunti at sa kanyang mga mata, nakita nito ang pinaghalong sakit at determinasyon. "Gusto ko lang na maging handa ka," sabi niya, sa boses na sobrang kontrolado na nagdulot ng kilabot sa kanya. Alam niyang may narinig si Mark na kahit paano, alam nito kung ano talaga ang mangyayari sa weekend na iyon. Ang katahimikang sumunod ay mabigat, isang pagtigil na puno ng mga kahulugang hindi pa nila naharap sa kanilang pagsasama. Hawak ni Rachel ang kahon, ramdam ang bigat ng kilos ni Mark, napagtatantong mas marami siyang alam kaysa sa gusto niyang malaman. Ngunit sinusubukang panatilihin ang kanyang composure. Humalakhak siya at umiling. "Ano bang klaseng biro yan, Mark?" sabi niya, na may pilit na ngiti. "Kung sinusubukan mo akong patawanin, hindi ka nagtagumpay." Binalewala niya ito at tumalikod patungo sa pinto. Bago umalis, sandali siyang huminto. Binigyan siya ng mabilis na sulyap. Marahil ay umaasang tutugon si Mark, ngunit nanatiling hindi kumikibo si Mark, hindi nagbabago ang ekspresyon na naging dahilan para umirap si Rachel. "See you Sunday. Mag-enjoy ka sa weekend," pasinghal niyang sabi at isinara ang pinto sa likod niya ng may di kinakailangang lakas. Nanatili si Mark doon, pinapanood si Rachel na lumabas ng pinto. Nagbigay pa ito ng isang huling tiwalang ngiti bago umalis, na para bang lahat ay maayos, na para bang walang makasisira sa planong binuo niya. Ngunit sa pagsara ng pinto sa likod niya, si Mark na ang may dala ng isang bagong plano. Alam niya ang lahat. Ang retreat kay Linda, ang kanyang pagiging sensitibo sa amoy ng pintura, ang pagmamadali na umalis, lahat ay kasinungalingan. Habang pinapanood niya si Rachel na maglakad palayo, may sumibol sa loob ni Mark, isang pagnanais na harapin siya doon mismo, na ilantad na alam niya ang bawat maduming detalye. Ngunit pinigilan niya ang sarili. Hinayaan niya itong umalis, dala-dala ang bigat ng isang tiwalang sa katotohanan ay sira na.
Akala ni Rachel ay hindi alam ni Mark na ang kanyang weekend ay malayo sa anumang hinala. Wala siyang ideya na natuklasan na ni Mark ang lahat at sa pag-iwan sa kanya, binabalewala niya ang mga unang senyales na malapit nang mabunyag ang kanyang kasinungalingan. Nang makaalis na si Rachel, nanatili si Mark sa sala, ramdam ang katahimikan ng bahay na hindi pa niya naramdaman dati. Tila pinapanood siya ng mga pader at napagtanto niyang sa kanyang pagtatangkang gumawa ng isang bagay para sa kanilang kinabukasan, natuklasan niya ang isang mapanirang lihim. Iniwan niya ang walang lamang kahon ng kondom sa mesa, isang tahimik at kabalintunaang paalala ng natitira sa kanilang relasyon. Kahit na nakatutukso ang ideya na tawagan siya, ibang landas ang pinili ni Mark. Nagpasya siyang sa halip na pumasok sa isang direktang komprontasyon, hahayaan niyang magkaroon si Rachel ng kanyang weekend habang gagamitin niya ang oras na iyon para gawin ang mga kinakailangang hakbang upang mabawi ang kontrol sa kanyang buhay. Matapos umalis ni Rachel, nanatili si Mark sa halos kumpletong katahimikan, ramdam ang bawat tibok ng puso na umalingawngaw sa walang laman na bahay. Ang dapat sana'y isang weekend ng paghahanda para sa hinaharap ay naging isang panahon ng mapait na pagmumuni-muni at mga desisyong hindi niya inakalang kailangan niyang gawin. Tumingin siya sa kahon ng kondom sa mesa, isang tahimik na simbolo ng kanyang natuklasan. May malamig na determinasyon, sinimulan ni Mark na maglakad sa bahay. Pinagmasdan niya ang bawat detalye na may bagong pananaw, na parabang nakikita ang buhay na binuo nila sa ibang lente. Ang tahanang iyon, na dating sumisimbolo sa lahat ng gusto niya para sa hinaharap, ay nagiging paalala ng mga sirang pangako. At kasabay ng realisasyong iyon ay dumating ang pangangailangang kontrolin ang sitwasyon. Walang pag-aalinlangan, kinuha niya ang ekstrang set ng mga susi. Mayroong simbolikong kahulugan sa pagkuha ng mga susi at pagsubok sa bawat isa sa mga kandado ng bahay. Ramdam niya ang bigat ng bawat pagpihit na parabang sa bawat kandado, inihihiwalay niya ang sarili sa nakaraan. Ginugol ni Mark ang buong araw sa pagpapalit ng lahat ng kandado sa bahay. Pabalik-balik, pinalitan niya ang mga ito, tahimik na determinado na hindi payagang makabalik si Rachel nang hindi nila hinaharap ang nangyari. Walang galit sa kanyang mga kilos, isang mapait na kahinahunan lamang, isang tahimik na pagtanggap na, masakit man, kailangan itong gawin.
Matapos matapos ang pagpapalit, isa-isang tinipon ni Mark ang mga gamit ni Rachel. Maingat niyang tiniklop ang bawat damit, inayos ang kanyang mga libro at pabango, inilalagay ang lahat sa mga maleta at kahon na para bang isinasara ang mga kabanata ng isang aklat na ayaw na niyang basahin pa. Nakaramdam siya ng kakaibang halo ng lungkot at ginhawa. Sa kanya, bawat gamit ay isang paalam, isang maliit na seremonya ng pagtatapos. Sa pagtatapos ng araw, inilipat ni Mark ang lahat sa garahe. Inilagay ang mga maleta ni Rachel doon na parang isang uri ng pansamantalang pagpapatapon. Hindi niya alam kung ano mismo ang sasabihin sa kanya kapag bumalik ito. Ngunit alam niyang ang gawaing ito, para sa kanya, ay ang unang hakbang tungo sa isang bagong buhay. Habang papalubog ang araw, tumingin si Mark sa walang laman na silid na dati niyang inakalang aayusin para sa isang anak. Nakaramdam siya ng kirot sa dibdib nang makita ang mga hubad na pader, sandaling iniisip kung ano ang maaaring nangyari. Ngunit kasabay nito, isang kakaibang kapayapaan ang nanahan sa kanya. Napagtanto niyang mula sa sandaling iyon, hindi na niya kailangang mamuhay sa mga kasinungalingang bumubuo ng isang hinaharap na, sa katotohanan, ay hindi kailanman iiral. Pagsapit ng gabi, umupo si Mark sa sofa sa sala. Wala na ang presensya ni Rachel, ngunit puno pa rin ng mga alingawngaw ng nakaraan. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at hinayaang balutin siya ng malalim na katahimikang bumabalot sa bawat sulok ng bahay. Bagamat nagdulot ng pakiramdam ng kawalan ang katahimikang iyon, tila nag-aalok din ito ng halos nahahawakang ginhawa na parabang ang espasyo sa paligid niya ay sa wakas ay malayang makahinga. Ginugol niya ang madaling araw sa pag-iisip sa lahat ng nangyari, paulit-ulit na binabalikan ang bawat alaala sa paghahanap ng mga sagot. Tinanong niya ang sarili tungkol sa mga senyales na maaaring hindi niya napansin. Ang ideya na ang isang taong minahal niya ng lubos ay maaaring magtago ng isang bagay na napakasakit ay unti-unting kumain sa kanya. Ito ay isang pakiramdam na may halong hindi paniniwala, sakit, at kasabay nito, isang lakas na hindi pa niya lubos na naiintindihan. Habang tumatagal ang mga minuto at ang dilim ng gabi ang naging tanging kasama niya, tumayo si Mark at muling naglakad sa bahay. Huminto sa pintuan ng silid na, hanggang kamakailan, ay sentro ng mga planong ibinahagi nila ni Rachel. Binuksan niya ang pinto at pumasok, pinagmamasdan ang bawat detalye ng mga hubad pang pader.
Sa kanyang isipan, nakikita pa rin niya ang pinapangarap na silid na kanyang binalak, ngunit unti-unti, napagtanto niyang wala nang puwang para sa mga pangarap na binuo sa mga ilusyon. Ang desisyong ginawa niya ay pinal na, at naramdaman ni Mark na sa bawat sandaling lumilipas, ang bahay ay hindi na tahanan ng isang mag-asawa kundi nagiging isang espasyo para sa personal na muling pagbangon. Alam niyang kailangan niyang harapin si Rachel pagbalik nito at naiisip ang gulat sa mukha nito kapag natuklasan na, kahit paano, alam niya ang lahat. At higit pa roon, malalaman nitong ang mga pinto ng bahay na iyon ay hindi na bukas para sa kanya. Pagsikat ng araw, naramdaman ni Mark ang pagod na bumibigat sa kanyang katawan, ngunit ang kanyang isip ay nanatiling alerto, halos hindi mapakali, na para bang naghihintay na lumitaw si Rachel. Alam niyang babalik ito sa linggo ng gabi, marahil ay walang anumang hinala, naniniwalang ligtas ang kanyang mga lihim. Nagpasya si Mark na hindi niya iiwan sa pagkakataon ang anumang bagay. Hihintayin niya ang pagbabalik nito at kapag hinarap nito ang mga bagong kandado at ang mga maletang nakatambak sa garahe, sa wakas ay ilalantad niya ang lahat ng kanyang natuklasan. Dumating ang linggo at dahan-dahang lumipas. Bawat minuto ay tila isang paunang salita sa hindi maiiwasang komprontasyon. Pinanatili ni Mark ang sarili na abala. Sinusubukang ilihis ang kanyang isip sa mga pang-araw-araw na gawain habang naghihintay. Ngunit ang pag-aabang ay nagpabigat sa bawat segundo. Alam niyang malapit na ang sandali upang harapin siya, at bagamat may malalim pa ring sakit ang kanyang puso, nakaramdam din siya ng lumalaking lakas, isang katiyakan na mas karapat-dapat siya kaysa sa mga kasinungalingang inalok ni Rachel. Huli na ng hapon nang ang tunog ng papalapit na sasakyan ay pumutol sa kanyang pag-iisip. Sumilip siya sa bintana at nakita si Rachel na bumababa ng kotse, mukhang relax, na para bang ang weekend ay, para sa kanya, isang simpleng pahinga lamang, isang pagtakas na walang kahihinatnan. Inihanda niya ang sarili para sa kung ano ang darating, nanatiling matatag habang papalapit ito sa pinto. Huminto si Rachel habang iniikot ang doorknob, napagtatanto na may mali. Sinubukan niya ulit, ngunit nakalock ang pinto.
Pinalitan ang kandado. Pinanood siya ni Mark mula sa loob, nakikita ang pagkalito na kumalat sa kanyang mukha. Tumingin si Rachel sa paligid, nag-aalinlangan hanggang sa napadpad ang kanyang mga mata sa garahe, kung saan nakita niya ang kanyang mga maletang nakatambak, naghihintay sa kanya sa labas. Agad na lumitaw ang kanyang gulat at hindi mapakaling ekspresyon, at umatras siya ng kaunti, hindi lubos na maunawaan ang nangyayari. Noon binuksan ni Mark ang pinto, nakakrus ang mga braso, nakatitig sa kanya ng may mahinahon, ngunit matatag na ekspresyon. Sinubukan ni Rachel na pilitin ang isang kinakabahang ngiti, bumubulong ng kung ano tungkol sa pagkalito sa kandado. Ngunit hindi natinag si Mark. Sa isang kalmado at seryosong boses, nagsimula siyang magsalita. Bawat salita ay may bigat ng lahat ng kanyang pinigilan sa loob ng weekend. "Alam ko ang tungkol sa inyo ni Tom," sabi niya, diretso sa kanyang mga mata. Agad na gumuho ang maskara ni Rachel. Sinubukan niyang magpaliwanag, nagkakandautal sa mga dahilan, sinasabing pagkakamali iyon na wala itong ibig sabihin, ngunit pinutol siya ni Mark, matalas ang boses. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa kanyang narinig, tungkol sa usapan kay Linda, tungkol sa kung paano niya natuklasan ang bawat kasinungalingang sinabi nito. Nakatayo lang doon si Rachel, tulala, habang nilinaw ni Mark na ito na ang katapusan. Hindi siya sumigaw, hindi nagpakita ng galit. Sinabi lang niya na wala nang puwang para sa mga kasinungalingan sa kanyang buhay at mula ngayon, pipiliin niya ang landas ng katotohanan ng mag-isa. Sa wakas ay naunawaan ni Rachel ang lalim ng kanyang ginawa, ngunit huli na ang lahat. Habang pinapanood ni Mark na umalis si Rachel dala ang kanyang mga maleta, nakaramdam siya ng hindi inaasahang kapayapaan na parabang sa wakas ay naisara na niya ang pinakamasakit na kabanata ng kanyang buhay. Nanatiling matatag si Mark sa pinto, nakatitig kay Rachel na may ekspresyong kalmado at desidido. Ang tiwalang maskara na suot niya hanggang sa sandaling iyon ay nawala. Binuksan niya ang kanyang bibig para magsalita, ngunit itinaas ni Mark ang kanyang kamay. Pinuputol ang anumang dahilan na maaaring sasabihin niya. "Rachel, nasa garahe ang mga gamit mo," sabi niya, mababa at matatag ang boses. "Hindi ka na nabibilang dito. Hindi na."
Bumuhos ang gulat sa mukha ni Rachel habang tinatanggap ang kanyang mga salita. Ang kanyang mga matay nagpapalipat-lipat sa pagitan ng garahe at ng hindi matinag na ekspresyon ni Mark. Sinubukan niyang mag-utal ng mga paumanhin, nagsisimula ng mamuo ang mga luha, ngunit nanatili siyang hindi natitinag, determinado na hindi sumuko. Huli na para sa mga pagsisisi o paghingi ng tawad. Sa wakas, tumalikod siya at naglakad patungo sa garahe, dala-dala ang bigat ng kanyang sariling mga pagpili, nang walang aliw ng kapatawaran. Lumipas ang ilang linggo matapos ang gabing iyon. Ang katahimikan sa pagitan nila ay opisyal na. Tinatakan ng mga papeles ng diborsyo na pinirmahan ni Mark nang walang pag-aalinlangan. Hindi tulad ni Rachel, wala siyang mga pagdududa, tanging ang kalayaan na muling simulan ang kanyang buhay at ang pangarap na bumuo ng isang tapat at makabuluhang hinaharap. Sinubukan siyang kontakin ni Rachel ng ilang beses, ngunit hindi sinagot ni Mark ang kanyang mga tawag o tumugon sa kanyang mga mensahe. Alam niyang wala nang dapat pag-usapan, ang buhay na magkasama sila ay nasira na nang hindi na maayos. Lumipas ang isang taon at natagpuan ni Mark ang isang bagay na hindi niya inakala pagkatapos ng lahat ng sakit na iyon. Isang bagong pag-ibig. Nagsimula siyang makipag-date sa isang espesyal na babae kung saan natuklasan niya hindi lamang ang isang malalim na koneksyon, kundi pati na rin ang isang kapayapaan at tiwala na hindi niya inakalang mababawi pa. Naunawaan nito ang kanyang nakaraan at magkasama silang bumuo ng isang kasalukuyan na walang anino, isang relasyon kung saan ang katapatan ang susi. At pagkatapos ay dumating ang balita na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Buntis ang kanyang kasintahan at naramdaman ni Mark ang isang hindi maipaliwanag na kaligayahan nang mapagtanto na sa wakas ay matutupad na niya ang kanyang pangarap na maging isang ama. Ang sanggol na ito ay simbolo ng isang bagong simula, isang bagong kabanata na puno ng pag-asa at kahulugan. Hindi napigilan ni Mark ang mapangiti pagpasok sa silid na ngayoy ginagawa na niyang isang nursery. Dinampot niya ang mga lata ng pintura at siya mismo ang nagsimulang kulayan ng mga dingding. Bawat hagod ng brotsa ay puno ng pag-ibig at nag-uumapaw na pagmamalaki. Walang ibang nakasaksi sa sandaling iyon, ngunit batid niyang nasa eksaktong lugar siya na palagi niyang pinapangarap. Samantala, ibang-iba ang realidad na kinakaharap ni Rachel.
Ang desisyon niyang unahin ang mga panandaliang pakikipagsapalaran ay nagsimula ng maningil. Dahil wala na ang pinansyal na seguridad at kaginhawaang dati niyang tinatamasa kay Mark, unti-unti niyang naramdaman ang bigat ng mga responsibilidad na noon ay halos hindi niya napapansin. Hindi nagtagal, dahil hindi na niya kayang suportahan ang sarili, kinailangan ni Rachel na lunukin ang kanyang pride at bumalik sa poder ng kanyang mga magulang. Ilang beses pa niyang sinubukang tawagan si Mark. Nagpadala ng mga mensaheng puno ng pagsisisi at pangakong magbabago, ngunit hindi na ito kailanman tumugon. Para kay Mark, isinara na niya ang pinto sa nakaraan. Ngayon, sa piling ng bago niyang pag-ibig at sa pangako ng isang paparating na pamilya, ipinagpatuloy niya ang pagpipinta. Ginagawang isang tunay na tahanan ang nursery. Isang tahanan na sumasalamin sa mga pagpapahalagang matagal na niyang hinahangad para sa kanyang sarili. Salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi kayo mahuli sa anumang updates. Magkita-kita tayo sa susunod.